Walang hiya ka! May araw ka rin! Walang hiya ka! May araw ka rin! Mabubulong ka sa impyerno!
Tulog na nga pala si Foodpanda Rider at ngayon ay 12:20 na ng madaling araw. Tulog na tulog na si Foodpanda Rider. Yan, tingnan natin, silipin natin. Nandito nga pala ako sa kusina yan. Nagtago kasi ako para hindi niya marinig yung boses ko. May gagawin lang naman ako sa kanya, yung trending ngayon. Ayan si Foodpanda Rider. Ayan siya, tulog na tulog.
Ma-share ko na nga pala sa inyo itong bagong laro na sobrang legit. Ito nga pala ang 1xBet na sa first deposit mo pa nga lang, you can get up to 6,000 pesos bonus. Basta't wag mo lang kakalimutan na ilagay ang promo code na MAMARJ. Sa pagre-register naman ay i-fill up mo lang ang sumusunod at wag kakalimutang ilagay ang promo code na MAMARJ.
Ang si Mama.
Walang hiya ka! May araw ka rin! Walang hiya ka! May araw ka rin! Mabubulong ka sa impyerno! Walang hiya ka! May araw ka rin! Mabubulong ka sa impyerno! Walang hiya ka! May araw ka rin! May araw ka rin!
Pagtripan mo man ka, girl. Tulog ka naman ko ang.
Dahil talaga dito sa BioFresh ay nawala yung mga pimples ko. With glutathione and papaya extract na nga rin pala ito kaya nakakapagpaputi talaga siya ng skin.
Skin.
Pwedeng pwede nga itong gamitin sabon sa ating mukha pati na rin sa ating buong katawan. Ang mura nga lang nito tapos sobrang effective pa. Kaya kung naghahanap man kayo ng sabon ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa at bumili na kayo ng BioFresh soap.
Soap.
Proven and tested ko na nga ito kaya highly recommended ko nga ito para sa inyo. Ang BioFresh soap nga pala ay mabibili sa Metro Surigao at sa mga piling tindahan.
Nyo.
Nasa 120 SRP.
Dahan.